Almusal tayo, mga idol. Pandesal. Hmm. Saka Miki, mga idol. Hmm. Kain na. Saka kape mga idol, oh. Kape. Ito pandesal, oh, dami. Ang pandesal. Tapos tapa. Tapa. Yan, ang almusal namin ito ngayon. Kain na. Kayo, hoy. Kain na kayo. Ano? Good morning po sa ating lahat, mga idol. Almusal po tayo. Ito po ang almusal namin ngayon. Pandesal po at saka Miki, saka po ay tapa, kanin. Yan. Kain po tayo. Kain po. Sarap, ulam. Miki. Ito. Kain na, Dudo. Yan. Itong ano, ulam. Kain na, hoy. Kape. Sarap ng tapa.
Hmm.
Sarap ng tapa. Kain na. Luluto ka pa. Luluto pa. Sarap.
Sinigang pala sila.
Ayun.
Sinigang.
Ang sinigang. Ano yan, ayun. Ayos na ito, almusal natin. Miki. Ayos na rin. Ah, tapa, kanin, pandesal. Ayos na yan. Huwag na tayo yan.
Yung ano ma, yung sa ano kaya yung hindi talaga nilulunod, grabe yan.
Alin yun? Hindi yun.
Yung ay ng hollow block. Ah,
Hindi yun. Uy, ah, ano yan.
grabe yan.
Hindi man yun. Hmm, kasi ka dito.
Desperado na pa kuya ang pagka mga konti.
Hindi ka kita.
Ano?
Ah, ay, hindi ka rin. Hmm. Na, yan po.
Good morning po. Kain po tayo.
Sama ko po. Nakain po kami, kaming mag-asawa. Hmm.
Ang mga anak po namin dito ay nagising eleven, ten thirty, yan. Ako yung magkakainan.
Natulog pa.
Matulog pa.
Tanghali pa ang gising ng mga bata. Tanghali pa.
Wala pang maingay. Wala pang maingay.
Hmm. Kain.
Hmm. <clears throat> Kain po.
Hmm, asawa ko po. Maganda kong asawa.
Hmm. Tulog. <laughs>
Sarap ng pansit ay. Sarap ng pansit.
Hmm, magtitimpla pala ako. Pagpalakara pa ako ng kuya.
Sarap ng almusal, tapa. Ito ang aming almusal ngayon, umaga. Piniritos ng tapa. Saka pansit. Hmm.
Tahimik pang aming bahay.
Saka pandesal. Ang mga idol.
Wala pa yung nagmo-mobile legend.
Sarap.
Nakakakape.
Milk po, wala pa naman.
Ikaw kape.
Milk, milk.
Ginawa.
Eh, ano papalaman ng ganito.
Hmm. Palamanan mo.
Yung matanda ay sabi ko, ano nga, pabili nga po ng
Ha?
palaman, pang isang buwan na. <laughs> Sabi ko, ay, ah, ang tagal naman po yan. Wala nga nakain dito. Ay, wala daw siyang kasama rin siya lang.
Alin daw?
Mga anak daw niya ay mga trabaho na, mga asawa na.
Hmm?
Matanda kasabay ko sa niya.
Anong sabi?
Mag-isa na lang daw siya sa bahay.
Tapos,
Nabili ng palaman pang isang buwan daw niya. Dati daw marami sila sa bahay. Ngayon daw wala na.
wala na.
Nag-ayos na.
Hmm. May mga pamilya na.
Mm-mm.
Hmm, kaya,
Nakatapos na. Tago na lang siya ng anak niya.
na. Pag-almusal na. Salamat po mga idol. Good morning.